Sa mga balita naman po sa lalawigan, umabot na sa limampu't siyam ang nasawi sa pananalasa ng Bagyong Kristine sa lalawigan ng Batangas. Ayon sa Batangas P D R R M O, isa sa mga napuruhan ng bayan ng Talisay kung saan hindi bababa sa labing apat ang patay sa landslide. Apektado rin ang mga lungsod ng Lipa at Calaca, pati na rin ang mga bayan malapit sa Taal Lake katulad ng Lemery, Calatagan, Laurel at Agoncillo. Labing-anim pa ang nawawala sa probinsya at may labing walo ring sugatan. Sa ngayon, naghahanda na rin ang mga residente sakaling humagupit ang Bagyong Leon sa kanilang probinsya.
Ito ho naman, abay kilo-kilometro po hanggang hitang baha ang sinusuong ng marami pong residente sa lungsod ng Naga makauwi lamang sa kanilang mga bahay. Mag-iisang linggo ng araw pong stranded ang karamihan sa mga residente, kaya po nagtsatsaga silang maglakad ng kilo-kilometro. Maging ilang matatanda, hindi na po ininda ang sakit sa paa at mataas na baha makabalik po lamang sa kanilang tahanan. May mga tig dalawang daang piso ho naman na mga bangka na maaaring rentahan pero mga gamit lamang daw ang maaaring isakay doon. Umaasa naman ang mga residente na at ang L G U na gumanda na ang panahon sa mga susunod na araw para humupa ang tubig at makadaan na po muli ang mga sasakyan. Sa pinakahuling balita nga po, wala na pong ulan doon at matumirik na ho ang araw, pero yun nga, hindi pa rin po nababa ang baha sa maraming barangay.
Sa iba pang mga balita, nilinaw naman ni dating Vice President Leni Robredo na hindi na bago ang paglusong niya sa baha sa gitna ng sakuna. Sa eksklusibong panayam ng News five, sinabi yan ng dating vice-presidente matapos mag-viral ang ilang larawan niya na tumutulong sa relief operations. Ayon kay Robredo, nagkataon lamang daw na mayroong nag-post nito. Kahit naman daw mga pribadong individual, ganito rin ang antas ng pagtulong sa tuwing may kalamidad. Narito po ang pahayag ng dating vice-presidente.
Pero pag nakikita nila na yung leader nila nandyan, mm-hmm. alam nila na government is working, kahit nga private citizen ako. Pero alam nila na help is coming, uh, hindi sila kailangan na, na mangamba, kasi yung tulong nandyan.
Yan nga po ang tinig ni uh, dating Vice President Leni Robredo.
Samantala, isang bangkay po naman ng lalaki ang natagpuang lumulutang sa ilog na sa Barangay Santol sa Tanza, Cavite. At ayon sa investigasyon, Huwebes pangaraw po ng tanghali ng tangayin ng rumaragas ng tubig ang biktima habang nangingisda sa tabing ilog. Sinubukan daw siyang sagipin ng kanyang mga kasamahan pero hindi nila kinaya dahil nga sa lakas ng agos ng tubig.
Nakuha na ang biktima mula sa ilog at nadala sa kanyang pamilya.
May higit limang libo at isandaang kaso na ng dengue sa Negros Oriental mula Enero hanggang noong nakaraang linggo. Base po sa datos ng kanilang Provincial Health Office, labing lima na sa mga kasong ito ang nasawi. Mas marami pa rin ito ng halos apat na libong kaso kumpara noong nakaraang taon. Pinakamarami sa mga kaso ay mula sa Bago City kung saan nakapagtala ng limang daan at anim na pung kaso.